Ito yung garahe natin yan, puno ng motor. Yan. So ito yung Raider one fifty i natin, F I. Isa, ito yung ating M T zero three. Yan. So Yamaha M T zero three, fresh na fresh. Wala tayong problema sa performance itong motor na to. Kompleto na yan. Naka-horn, naka, uh, apat na dalawang set ng mini driving lights. The Yamaha Sniper one fifty version one. Tama ba? Version one. Cycle. Ayan eh. Let's go. Yan. Sobrang basic. Walang problema sa minor. Sobrang tahimik ng makina. Ayan. Ayan. Signal light. Alright. So, ayan. As you can see, doon, doon, doon. Kabila. Ayan. Alright. Naka-horn na pala to. Park light muna tayo. Alright. So, ayan o. Para makita nyo ng harapan. Naka-all ayan. Diba? Stock oh. Diba? So, wala kang maririnig na lagitik. So, bali yung magiging price natin ito mga paps is fifty. Alright. What is up? Good morning mga paps. So, long time no see again sa ating YouTube channel. So, today is Saturday. And uh, meron lang akong easy share sa inyo. Actually, this was uploaded. Uh, the uh, first part of this video was uploaded uh, ilang days na. So, nagano kasi tayo. Uh, pinasukan natin yung buy and sell ng mga unit or motorcycles. So, ayun, I just wanted to share to you kung ano yung mga update na. Kasi sa first video natin, meron tayo doon Mio. And that was sold already after nung nag-post tayo dito sa YouTube. So, by the way, for today's video, meron tayong additional unit na ipapakita sa inyo. Ayan. So, actually, ito yung garahe natin yan, puno ng motor. Ayan. If you can see all of that. And then yung mga personal bikes natin. Kulang ng isa yan. Ah, pinahiram natin sa tropa, si Blue. So, ito yung Raider one fifty i natin, F I. So, hindi pa siya sold. Hoping na ma-out na to dito sa garahe natin. And isa, ito yung ating M T zero three. So, maulan. So, kailangan natin itong palinisan muna. Yan.
Yamaha M T zero three. Fresh na fresh. Super fresh yan. Wala tayong problema sa performance itong motor na to. Kompleto na yan. Naka-horn, naka, uh, apat na dalawang set ng mini driving lights. At, uh, yun, yung pinakabago dito sa garahe natin is itong the Yamaha Sniper one fifty version one. Tama ba? Version one. Yan. So, ito yon mga paps. Alright. Ayan. So, papakita ko sa inyo. Ito yung pinakabago dito sa garahe natin. Okay. So, yun, oh. Look at that. So, ito yung itsura niya mga paps. Yan. This Yamaha Sniper one five five, uh, sorry, Yamaha Sniper one fifty is, uh, two thousand eighteen model. Pero, it was purchased on twenty twenty-one. So, fresh lang siya. twenty-two, twenty-three, twenty-four. So, magpa four years lang siya. And, uh, as you can see, sa itsura ng motor, wala tayong issue sa kanya. Although, meron siyang minimal dents and scratches, pero it's normal kasi ginagamit yung motor as service. But then, yung kanyang, uh, makina, wala tayong problema. And, uh, sa appearance naman, dito, una tayo dito sa harapan. Yan, meron na siyang cover dito sa kanyang lens na chrome, plastic lang to. And ito, may nadagdag sa kanya, itong owl eye. Lahat yan projector. So, it's all functional. Yan. Dito banda, meron din siyang engine cover. At meron din siyang radiator cover. So, sa gulong, makapal pa. Ah, ninety-eight percent yung tread life sa harapan na Maxxis. And, uh, dito sa taas, naka brake and clutch lever na siya. Yan, R C B. Yan. So, good. Then, dito sa gitna, meron na siyang tawag nito, step grill. So, pang iwas gas-gas if ever meron kayong karga. And, stock foot peg lang siya. Hindi siya naka-shifter. Then, yung shock niya mga paps, ito. Naka, napalitan na to ng bagong shocks. Yan, monoshock. I don't know the brand. Pero so far, nung pag-drive natin, so far okay naman siya yung performance. And rear tire, naka quick tires. Yan, uh, ninety-eight percent din yung tread life. Wala tayong magiging problema nito. And then, bagong chain. At ito yung nadagdag sa kanya, the R C B chain guard. Yan, na alloy, aluminum.
Yun. So far, naka-sticker yung both mags niya, front and rear. With plate number na din siya mga paps. And dito sa pipe, stock pipe lang siya. Alright. So, let's uh, try to ikot dito. Kunin muna natin yung susi sa loob. Papaandar natin yung motor. Okay? Are functional nga pala dito mga paps. Yan. Alright. Hi. Yan. So, yung odo niya mga paps is seventy-nine K. Ayun. Uh, although seventy-nine K siya, sobrang fresh pa ng makina nito. Wala tayong magiging problema dito kasi na-test natin. Upon hearing the engine status, wala tayong problema. Kasi medyo galam natin yung sniper eh. So by the way, dito nga pala sa ano niya is meron na siyang switch sa kanyang park light at saka sa kanyang headlight. So let's try to start our motorcycle. Okay, let's go. Yan. Sobrang basic, walang problema sa minor. Sobrang tahimik ng makina. Yan. Sobrang tahimik niya. So <clears throat> let's try sa kanyang mga functionalities sa horns, uh, horn, brake light, signal light, yan. Try natin lahat. Yan. Signal light. Alright. So yan. As you can see, dun, dun, dun. Kabila. Ayan. Horn. Alright, naka-horn na pala to. Diba? Headlight. Park light muna tayo. Alright. Ayan o. Para makita nyo ng harapan. Naka-all ayan. Diba? See that? So, functional lahat yan. Walang problema. Headlight. Hmm. Tapos yung headlight niya, naka-L E D na. High low, high low. Oh, so parang sumasayo yung kanyang mga ilaw. Oh. Alright. So, ganyan lang yan. Functional lahat. Walang problema sa motor. So, pakinggan natin yung makina. Let's hear the scream of the engine. Ayan. Stock, oh. Diba? So, wala kang maririnig na lagitik. So, so far, uh, okay talaga yung unit. At pag ikaw yung nakakuha nito, wala tayong magiging problema. So, expire nga lang siya ng one year according to the previous owner. But then, hindi issue yan. Pwede naman natin i-renew yan. Yan.
Yan. So, lilinisan lang natin ito mga paps. Yan. So, bali yung magiging price natin ito mga paps is fifty-five K asking price natin dito. So, minura lang natin siya, pinababa natin yung price dahil nga sa expired siya and because of odometer reading. So, yun lang. And wala naman tayo magiging problema nito. So, may problema lang tayo sa motor kung matagal na yung motor na to and if uh, mababa yung odometer, di ba? Yun yung kapa, hindi ka panipaniwala. So, ayan, ito yung update natin sa garahe natin. So, available sa M T zero three for viewing. Sniper natin. Raider one fifty F I. And hindi yan, hindi yan binibenta. <laughs> Alright, so update tayo sa mga susunod na araw kung ano yung magiging movement natin dito sa garahe natin. Let's go! Have a good day. Peace.